So, hi guys! Nagbabalik ako sa aking vlog. Dahil may gagawin ako sa aking vlog today, for tonight. So ito, punasan natin to. Na tayo ng pampunas para maging masaya, no? Punasan natin to. Lagayan to ng mantika. So, ayan. At ito naman, ang punasan din natin to para lagayan ng kanin. Kasi yung isa, gutom na yun. Pa yun naghapunan. Sabit natin to rito. Lagayan ng ulam. Yan, ito ang lagayan ng ulam. Punas-punasan natin. Ito ang para sa kanin. Yan. Punasan na yan. So ngayon ay ilagay na natin to yung mantika dito. Kasi ito, battle to. Hindi to mangatngat ng daga. Buti na lang ito, hindi to na nataob kagabi. Ningangat-ngat ng daga to yung takip nito. So itatapon na natin yan. So ito naman, lagay natin yung mantika dito. Para lang ako naglalaro. Ayan. Andyan muna yan. Patuluin muna natin yan. At magsasandok tayo ng kanino. Kanino? Kanino? Kanino ka? Kanino ka?
Ayan. Magsasandok ako ng kanin dito sa tupper. Dito sa unan. Para makapunta na tayo dun sa hotel at makapag-upload. Halo na natin tong kanin. Natira to kanina tanghali. So, ayan. Haluan natin ng bago. Hindi tayo magsasayang ng pagkain. Kasi marami ding hindi nakakain ng ibang tao kaya tayo magsasayang ng pagkain. Sus, naku. So, ayan. So, ayan lang. Tama na to. So, takpan natin ang kanin. At magsasandok tayo ng ulamers. Ang ulamers. Ouch! Init. Ayan, magsandok tayo ng ulam dun. Sandok tayo ng ulam dito. Diyan. Aray. Aray. Waray. Waray! Ano natin yan. Diyan lang yan. Yan, kamunggay. Ulamers. Rekordapyo. Yan, tama na yan. Kunti lang. Kasi konti lang kakainin ko ngayon ng gabi. Yan. Tira natin to para bukas. Diyan, yan. Ilagay natin ito dito. Yan. Uy. Ito na ang ulam. Kunti lang. Kasi kunti lang naman kakainin ko. So, ayan na siya. So, kuha tayo ng plastic, no? Wala na siya. Ito naman. Meron pa.
Natin sayangin. Tapon na to, wala na to. So, ayan. Lagay natin to rito ang uy, putas pala to eh. Putas. Ano bang iba dito? Malaki. Malaki. Ito, tama. Sino kailangan ng plastic dyan? Meron ako. Dami. Wala ko na dyan. Tumbling-tumbling ko dyan. Ayan. Tapos, kutsara. At saka tinidor. Kutsara at saka tinidor. Huwag kalimutan. Ayan. So, takpan na natin to ang mantika. At baka makalimutan pa natin. Ayan. Diba? Push. Ang ganap. So, ito. Bukas na to. Lagay natin yan dyan. At ito naman. Lagay natin dyan kasi ito wala na to. Ayan. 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 So, yan. Ito, ibaba natin dyan sa kalam. Kalam, kalam.
Ayan. Ano yan? Ito na siya. Kanin, ulam. May chocolate pa ba ako doon? Parang tingin ko wala na akong chocolate dala niya. Tingnan ko dito yung chocolate. Nandito. Oh, talaga. Nandito talaga yung chocolate ko. Tsaka may biscuit pa. Tsaka may nakalimutan ko pagbigay nito kay Cheryl. Lagay ko na lang yan pag ano. Done. Ayan, tapos na. So, ito na, ready na ako. Nagre-ready na ako. So, ayan. Ito na yung dadalhin ko. Ayan. So, anong oras na ba? 8 na, 8. So, ayan. Yung UC niya pala niya. Nag-chat nga pala siya sa akin yung UC daw niya. Ito yung UC niya. Tsaka lighter niya. Hindi talaga makakalimot-kalimutan yung UC. At tsaka, huwag natin kalimutan magdala ng pera. Wala ng pera. Wala ng pera, wala ng pera. Wala na. Ihulog natin to. Ito. Itong dalawa, tag 20. Coins 20. Ihulog natin dito. Ihulog natin siya dito. Kay Piggy Bank. Kay Piggy Bank, harap ka dito. Ayan. Ihulog natin siya. Ayan. Hulugan natin siya kahit baka iiyak. Ayan. Diba? Yan lang. Kuha tayo ng pera. 50 lang. Dala tayo ng pera. 50. Wala na akong pera. Ito na lang yung pera. Wala na. 50. Ito na lang yung natira yung pera. 7 na lang pala to. Tapos kuna ng 50. 650. <clears throat> Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. So, ayan. At ako'y magbihis ng pajama. Pajama. Ay. Don't looking, looking to me. Diyan kayo. Ayan. Charot. Ayan.
Ah, nasan yung pera? Saan ba yun? Yung jacket. At huwag natin tong kalimutan. Ang para sa mata ko. Yan. So, tayo ay alis na at mag-close na tayo sa ating pinto ng bintana. So, ayan. Good morning. So, ayan. Bye! Ako'y magpapaalam na, guys. Bye sa inyong lahat. I love you all.